Hey guys! Welcome back again sa aming YouTube channel. For today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano pumunta dito sa Chinatown or sa Ongpin dito sa may Binondo, Manila. So ayan, ituturo ko sa inyo kung paano makarating dito from Santolan Station. So doon po tayo sa LRT 2 manggagaling. Yes guys, nandito tayo ngayon sa Santolan Station. At syempre, para makarating po tayo doon sa may Ongpin, sasakay po tayo ng LRT from Santolan to Recto. So ayan guys, from Santolan to Recto, ang pamasahe po niya ay 30 pesos per person. Syempre, yung bata may pamasahe na rin din kasi pinamasahin ko na kasi 7 years old na siya at matangkad na rin po siya. Confirm. Tapos add. O, ayun. Go. Kunin mo. Sukli pa. O, kunin mo sukli. Tap mo lang, be. Tap. Go. O, go na. Yay! Buti sumama si ano, si Gibson. Ang tangkad mo. Eh siya.
Dalhin po natin ang mga hawak sa mga train safety hatchery. Pag-double check gamitin sa paglabas ng istasyon. Kung may nakita po tayong bagay na kahina-hinala, ay pagbigay na lang po natin sa security guard. Lang po ng inyong dalang gamit bago po tayo lumabas ng train. Last station na po, recto. Kanang pintuan po ang magbubukas. Ingat na rin po tayo sa paghakbang sa pagitan po ng tren at ng platform.
Recto Station. Ayan guys, nandito na kami sa Recto Station. So ayan, palabas na kami at pagbaba nyo guys sa LRT, sa train, left side lang po kayo. Sa left side lang po kayo pababa. Tapos ayan, makikita nyo yung Isetann, sa tawid po yan sa kabila. Pero dito lang po kayo sa left side. Tapos yung pagbaba na, ayan, dito na yung Isetann, di ba? Left, magle-left ulit kayo pagbaba nyo ng hagdan. Tapos pagle-left nyo, dire-diretso na lang po yan guys. Ayan, tapos yung palatandaan nyo dyan guys ay yung McDonald's. Yan. Tapos makikita nyo yung McDonald's. Yan. Pag dire-diretso nyo, palatandaan nyo guys, tandaan nyo po yung McDonald's. Tatawid po kayo dyan.
Pwede rin po kayo sumakay at pwede rin po kayong maglakad. Pero kami, mas pinili namin maglakad guys kasi malapit lang naman. Tapos yung Rizal Avenue. Kasi pag dire-diretso nyo po yan lahat ang street na yun guys ay Recto Avenue yun. Tapos dito sa left, Rizal Avenue. Tapos ayan, pagpasok namin sa McDo, kumain muna kami <laughs> guys. Kasi nagutom. Tapos, ayan, left ulit kayo. Di ba nasa McDo na kayo? Left ulit kayo guys. Dire-dire-diretso lang po yan. Lakad lang po kayo ng lakad. At marami po kayong kanto dyan madadaanan. Pag mag-jeep naman kayo guys, ang sakyan nyo ay Blumentritt. Tas ayun, bababa kayo ng Ronquillo. Ronquillo Street. Ayan, madali lang po siya guys. Pero kung ako sa inyo, maglakad na lang kayo, exercise na rin yan. Tapos yan, ayan, Ronquillo Street, Avenida. Ayun, Avenida Station. Alam ko Avenida Station yan eh, kung sa LRT 3 po kayo. Tapos, pagdating nyo dyan sa Ronquillo Street, kakanan po kayo. Pagdating nyo po sa Ronquillo Street, kakanan, tapos lakad lang po kayo ng dire-diretso ulit. Tapos, yan nga, paglakad yung dire-diretso, ayun na makikita nyo guys, may mga pwesto na ng mga alahas. Ayan po yung labas ng Chinatown guys. Tapos ito, papasok na tayo. Dito na po yung Chinatown sa Ongpin. So, let's go guys. Tour ko na kayo at para malaman na natin kung magkano yung update or price update ng gold. May itong gusto ko may auto.
Oo, yan. Diba, mas maganda.
Per gram sila 4 2. Ay, Saudi 8 8 4 150.
Tumaas na. Kaya may 6.7 ka na size 18? 7 ano? 9.
Hanggang dito yon 24 inch.
Oo. 7, ano? Mahaba yan.
18K po, magkano per grams? 6, 6? Ah, 3, 7, 6.
Ito para mabulit.
Meet! Dito oh.
Sarili daw siya.
Dito ako bumili ng kwintas. Yung ano ko, yung paper clip, dito ako bumili. Magkano daw? Doon 3760 sa kabila.
Magkano?
Magkano 18K po, grams?
Ito.
Ay, ito pala. 3, ay,
Pwede na ba ito ito? 21 yan. Ito ang gold to? Ano naman? Pwede lang. Titingin nga ako sa iyo. Bili mo nga rin.
eh.
Sabi ko natin kay mama.
Ayun oh, singsing. Pikaw.
Ate, ilang grams ng ganito? Itong pangalawa.
Magtinan lang sila. Opo, kasi.
Wala na sa discount na.
Di ba dito suki mo?
Tubuan mo ko 3 mil?
Magkano daw dito?
Relo. Dire ako kabakal ano tay.
Hindi yung grams niya.
Bulak-bulak na lang. Pila ang ano? Ilongga ni.
Magbakal ko dati din eh.
Ilang gramo niyo? Ha?
38.
3. May malaki pa size niya?
Wait lang. Hanap ko na akong design.
Nasa baba ito eh.
Ah, okay. Wait lang po. Wala. Doon, mate, sa kabila meron, no? Dito ko binili yun.
Ano to? Pangalan na to?
Ay, ang ganda.
Lalo na sa syota niya. Diba? Saan mga sing? Ay, ito lang.
Ang dami pala nila.
Ay, ito yung mga singsing mo. 2.5 ko na. Patry nga ulit daw yun. Ano, go na?
Silang ano dito? Ha? Ayun, mayaman bumili yan.
Pwede na ito ba? Kasi kung mautod na sa dayon.
Ito, mayaman bumili ng alahas.
Hindi sa magutod dayon?
Grabe yung binili mong alahas. Ilang gramo?
Eh, paano kung mautod, balik ko sa dayon?
50 grams? Oy, di ba 50 grams binili niya, no? Grabe itong kadato, oy.
Pila?
Oh, di ba? Ang bigat, 50 grams.
Oh, di ba? Sa isang kadlaw ko lang, pila na ka milyon ala.
Oh.
Pila ka milyon ana nga.
Kamusta ang 50 grams mo? Yung kindi. Gusto ko kasi takpan yung ito, oh. Ito maganda rin. Di ba yung sinend ko sa'yo?
Parang kadena.
Ayun, oh, ayun, oh.
Pero,
Yung pinakita kong picture sa'yo kanina.
oh, yan. Isda.
Di ba ang ganda?
Ang pau lang yan.
<clears throat> Ang pau nga yung kanina, ito mas buo nga ito, yung akin, eh.
Eh, solid naman yung sa'yo.
At pila daw gramo nila dito?
Magkano per gram si ma'am? Sa singsing ko, 3950. 39? Hindi, itong ano, yung bilog niyan. Oh, yan.
3950 daw singsing.
Yung isda na yan, magkano kaya yan? Yan, size 6. Para pag ano, dito kami bibili.
Di, sukat mo daw sa akin, Met.
Ganda.
Anong size to? Wala, ang ganda.
7.
I-size mo nga sa akin. Ang size to?
7. Ay, 6 lang to?
Ay, anong size to? Ay, ano, ang ganda. Ba't hindi siya ang pau? Yung sa kabila kanya, ang pau. Magkano yung ganito? Kuha daw, bi?
Ay, ano yung size?
Tiga.
4.3. Ay, malaki.
Ang buo kasi.
Hindi.
16? Ay, ang ganda.
Baka mga... Ang tawag na rin. Sa magkano yan sa price? Kaya 9. Price ng price.
Magkano daw?
6.5. Ayun o, yung may heart. Yan yung in-order ko sa Bombay ko eh. Wala daw siya makita dito. Sabi ko, dami-dami sa Ongpin.
Doon ay pagawaan, oh. Doon ako nagpagawa dati. Tara na, doon oh, merong ano.
Saan tayo?
350 daw dito, oh.
Gusto ko ng mga cute-cute na mga hikaw na.
Doon tayo sakay papuntang Divisoria.
Ayun oh, yung mga cute oh, kay Yesha.
Oo. Kaya nga. So ang labas.
Ito, 50 mil ka lang dito.
Kaya nga eh.